Magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, simulan na natin ang pagliligpit sa umaga dahil ako lang naman talaga ang punong abala sa araw-araw kapag ako'y nagising. Yan ang ginagawa ko. Pero bago ako gumawa niyan, inom muna ako ng maligamgam na tubig dahil wala akong kinain pa. Kaya yan ang ginagawa ko sa umaga. Maligamgam na tubig at maganda sa pakiramdam kaysa malamig na tubig. Kaya naman guys, ay panoorin niyo kung paano ako gumawa sa umaga ng mga aking ginagawa na paglilinis. Pero bago lahat dyan, punta muna tayo sa ref. Sa lagayan ng ulam dahil nagugutom ako. Bahala na kung anong uulamin natin dyan. Pero may nakita ko dyan, nakakasilip lang ako. Yan, napapasilip lang ako sa ice cream. Pero bawal yan sa'yo. Hindi ka pwedeng kumain. Tama na yun, tikim-tikim lang. Pag may walang tao yan. Pag walang tao, tumikim ka lang. Yan, bawal, di ba? Ayan, may graham dyan. Titikman mo na lang din ulit. Para naman hindi ka mainggit. Ayan, bawal-bawal mainggit. Tikim-tikim pwede.
Wow.
O, diba? Ang sarap kaya niyan. In-order nga pala yan ni Joyce yan sa kanyang trabaho. Yung shoutout nga pala dyan sa may pa-order niya ng graham sa DB Mall yan. Doon niya nabili, kaya ang sarap naman. Kaya hindi siya, sulit naman ang kanyang lasa. Ayan ang aking graham. Ay, hindi. Yan pala yung dala ng anak ko. Ang kanyang salad. Nakalimutan kaya sorry na siya. Sa amin na lang yon. Kaya naman, buksan mo ulit yan at wala kang makakain. Wala ka talaga makakain dahil kamatis lang ang ulamin mo at kainin mo dahil yan lang naman ang kailangan mo. Kaya hindi ka dapat kumain ng marami dahil bawal yan sa magdamag na kinain ko nga pala kagabi ay masumakit ang tiyan ko kaya naghahanap po ako ng mapakakain. O, pwede naman yung pinya. Yan naman ay wag lang masyado kasi bawal yan sa uric acid. Kaya naman, balatan mo na kung gusto mo. So, ayan guys, maglilinis muna ako ng bahay. Patatanggal-tanggalin ko muna yung mga alikabok at nakakahiya na baka may bigla naman bumisita eh. Wala naman ako ipakakain. Makita man lang malinis ang bahay ko eh, sapat na. Ayan, tayo maghuhugas na rin ng pinggan. At ayan naman, marami naman ako nga punong abala naman ako. At ako naman talaga in charge dito kapag wala akong pasok. Pero kahit wala akong pasok, ako may talagang ayoko ng makalat. At ako hindi mapapakali pag makalat ako ay makatambay laang din. Ayan, salamat guys at salamat sa inyo guys sa panonood. Bye-bye muna. Thanks for watching guys. Bye-bye.